Natatawa naman ako. Natatawa ako na naaawa kay General Brawner. Awang-awa na ako talaga. Kasi talagang nai-stress na siya sa ginagawa ng China sa West Philippine Sea. No? Kasi sisimulan na ang panghuhuli sa mga isda ay mga trespassers daw. Sino nga ba ang hindi mai-stress? Kasi ayaw mo ng gulo, ayaw mo ng gera, pero hinahamit ka, di ba? At ganito yata talaga yung mga illegal eh, no? Ang ginagamit nila, mga mahihinang nilalang. Yung mahihinang tao na hindi kayang lumaban. Yun yung ginagamit nila sa pakikipaglaban at pamimerwisyo para galitin ang mga tagapagbantay, ang mga tagapagtanggol, no? Sa totoo lang, mga kapatid, kahit sa maliliit na sitwasyon, napansin ko na ang ginagamit ng mga hudas ay yung mga walang kalaban-laban at walang alam sa laban, no? Kaya napansin ko ang itsura ni General Brawner. Pagod na, pikam-pika na, stress na stress na siya. Dagdagan pa ng pogo, dagdagan pa ng mga mukhang pera na talaga namang kumikita ng husto sa pogo. Libo-libo na ektarya ng lupa ang hawak, kinita sa pogo, no? At ito ay sa halip na tinitirhan ng mga kababayan nating walang-walang matirhan. At sana ay napapagkakitaan nila sa pamamagitan ng pagtatanim. Isipin nyo, mga kapatid, i-analyze nyo kung sino ang biktima dito. Walang iba kundi ang mahihirap na mamamayan. Kawawang mga mangingisda at kawawang mga farmers. Sino ang may kagagawan ng karumaldumal na pangkakawawang ito? Hindi man patayan, bagkus unti-unting pagpatay dahil gusto nilang magutom ang mga kawawang fisherman at mga farmers na ipinagtatanggol naman ng ating mga militar.
At ang pagtatanggol ng militar ay hindi sa dahas idinadaan. Bagkus, dinadahan-dahan lang nila sa diplomasya, sa verbal. Pero ang mga Chinese, ang taga-China, ayaw talaga nila ng verbal lang. Talagang nagpuprovoke sila ng gera sa ating bayan. Kaya mga kapatid, ano ang dapat gawin? Ipakita na rin natin na nagkakaisa tayo. Hindi lang sa salita, pati sa gawa. Ang daming kahabag-habag. Hindi lang ang mahihirap ang kahabag-habag. Kahabag-habag na rin ang mga militar natin na timping-timpi na sa laban para walang masaktan at mamatay. At ganun din ang bansa natin na masyado nang minamaliit ng taga-China yan. Kaya, pwede po ba sa mga nakakapanood na mga DDS, sa mga nakakapanood na loyalista, kung gusto nyo na tayong mga Pilipino ay nasa safe na lugar, na bansa, nasa atin po makikita kung tayo ay nagkakaisa. Makakamit natin ang laya, makakamit natin ang karapatan, makakamit natin ang katahimikan kung tayong lahat ay nakikipagkaisa sa ating mga militar, sa ating mga kababayan na nakikipaglaban. Maraming salamat po. Yan lang po at magandang umaga sa inyong lahat. Salamat po.